Meron mang personal na nagpapasikan opinion, nagpapasikan decode, remap doon sa area nila na nadikya, nabokya, ay di ko na kasalanan yun kung. Hello mga boss idol, welcome sa Waway Official Hunter. Mga naghahanap sa atin, ba't wala tayo na content dito sa YouTube? Ayun, mayroon tayong nababasang mga comment na magaganda din. Mayroon din mga kakatawang comment na walang wali, walang wali yung mga decode remap natin. Mayroon ding mga comment na bago natin i-compare yung remap to decode natin sa iba, kay ano, eh, manalamin muna daw tayo. So natural, ito na, normal na yung mukha natin. At saka mayroon pa nabasa natin, ba't daw nawawala tayo sa pag-decode, pag-reading, kasi may sinusunod tayong code, sign and symbol. So yun yung mga topic muna natin ngayon mga boss idol. At saka may pahabol pa yung comment na parang himas bato lang, hanggang himas bato ka lang, wala kang napapala. So hindi nakakaalam about treasure hunting sa personalidad kong buhay. So matagal na tayo na treasure, pero buong taon na yon di natin binibigay yung oras doon sa buong taon na yon about sa pagti-treasure. Mayroon ding ibang nagdidiging tayo mga ilang araw, aabot ng mga ilang buwan, pero kung kukwentahin yung araw ay aabot ng mga 2 linggo to 3 weeks lang. Ganun siya. <clears throat> At saka sa mga himas bato, maraming paraan, ibig sabihin sa himas bato. May paghihimas bato lang na parang gusto mo lang himasin, maghanap ka ng mga medyo malubak para ikidkid mo yung likod mo. At may himas bato about treasure hunting na ina-analyze natin yung mga may himas bato about treasure hunting na ina-analyze natin yung mga nakaukit dito. Di natin babasahin ng sakto, di natin i-analyze ng mabuti, di natin hihimasin ng mabuti, kagaya na sa mga comment ng mga matitino at mga mabababaw na pag-iisip, ay yan talaga yung mako-comment nila. At saka sa mga gustong ayaw dagdagan yung mga experience, idea, kaalaman, ay ganun na din yung mga komento. Mayroon din na-experience ako, Na nangbabash, nagmi-message, mga negatibong message doon sa YouTube, pero sikretong nagmi-message through Facebook Messenger natin at sinasabing mayroon silang magandang marka, pwedeng patulong din. So experience ko na at hindi nagsasabi. Saka ko na lang nalaman na sila pala yon nagbabash doon sa YouTube na pagkatapos kong dinecode yung marka nila doon actual sa Messenger. So akalain mo mga boss kung kumukuha lang pala sila ng idea, sa atin pala galing yung mga kaalaman na sinasabi na sinishare ko sa kanila. Sinishare din nila sa kanilang mga kaibigan, pero hindi nila sinasabi na galing sa atin. Kasi yung diskarte at kaalaman ko, wala akong ginagaya kagaya ng mga idol ninyo sa kabila, kung sino man yon. Kung mayroon mang personal na nagpapasikan opinion, nagpapasikan decode, remap doon sa area nila na nadikya, na bokya, ay di ko na kasalanan yun kung kukontakin nila ako. Kasi sa totoo lang, bago ako tatawagan, inaalam ko kung saan yung lugar at inaalam ko kung wala bang nag-remap niyan o sino bang nakakauna niyan. Kung wala pa, kung malapit man sa inyo, kung saan man banda yun, yung mga ibang nagko-content create about treasure hunting, pag nalaman ko malapit sa inyo, inire-recommend kung sino man yung nagba-vlog about treasure na malapit dyan sa inyo. Kaya di ko kasalanan kung sino man nag-contact sa akin at na magpapadecode, paparemap para malaman ko kung magpapasikan opinion sila sa area nila kasi walang laman. At ayun, maraming butas na, mga ilan, 5, 4, 5 to 7 hukay na. Yan naman limitasyon yung sinasabi ng iba. At dito sa atin mga boss, about treasure hunting decoding, memoryado na natin yan kung ano yung mga nakapangalan, nakatranslated to Tagalog, to Bisaya, to English. At mayroon kasing mag-comment mabababaw dito na kaya pala tayo nawawala about sa treasure, remap o decode, dahil may sinusunod tayong libro. Kulang ka lang sa ganito, mga ganito, kulang ka lang sa ganito, idol. Napaka takaw at bubo ng pag-isip mo. Bakit matakaw? Kinukuha mo yung idea ko, pero bubo ka naman sa ganito.
Di mo masusunod yung paraan ko. Kaya sa mga paghimas bato, maraming ibig sabihin at paraan, diskarte yan. Di basta-basta ang paghimas kung ako yung ibabase mo. Di basta-basta ang paghimas ang ginagawa ko. Kailangan ang paghimas kabisado, di lang para sa kamay, kundi dito, di lang sa mata, kundi rin dito.